Good morning. Good morning. It's Monday morning. Good morning sa mga kababayan ko dyan sa Canada, sa Pilipinas, saan man kayo naroroon. Magandang umaga. <clears throat> Ay, maaga tayo nagigising every weekdays kasi hinatid natin si Mrs. Kasi maagang pumapasok si Mrs. Mamaya ikukwento ko sa inyo. Skip muna tayo sa permanent residency natin. Kung saan tayo, kung alam ko, pinangako ko kayo kahapon na mag-aano tayo, i-continue natin yung naging status namin dito. Pero ikukwento ko muna sa inyo, almost siguro June, July, August, September. Malungkot na balita na 4 months na akong walang trabaho. Pero may magandang balita, sabi ko nga sa inyo, pagka may unos sa buhay, at saka may swerte, may kapalit yan. Pero kukwento ko sa inyo paano ang status ng mga trabaho ngayon dito sa Canada. So, ihatid muna natin si Mrs. Yun o, nandito tayo sa papainit muna natin sa sasakyan. Bakit ba lumipat kami dito sa Edmonton? Ang kwento nito, short, i-ano natin. Dati ako sa Olds nga, nagtatrabaho kami sa Olds. During that time na nagtatrabaho sa Olds, 8 years ako nagtatrabaho sa Olds, sa kumpanyang nasabi ko dati. At saka lumipat ako ng sales tsaka catering sa isang hotel. So, sa hotel na yon, within 1 year, na-lay off ako. So, ang sistema dito sa Canada, uso ang layoff dito. Once na seasonal kasi itong mga trabaho na napapasukan namin. Pero sa kumpanyang kung sino nagdala dito sa Canada sa akin, 8 years na ako nagtrabaho doon. So, yung dati kong amo, tinawagan niya ako at inoffer niya sa akin ang posisyon dito sa Edmonton, which is a catering manager. So, binigyan niya ako ng malaking offer. Of course, apektado si Mrs., nagtatrabaho siya sa pharmacy. Kailangan namin lumipat. Malaki ang offer sa akin. Nakapagtrabaho ako ng 1 year. Si Mrs. sumama rin sa akin dahil may experience sa Tim Hortons.
At binigyan din siya ng trabaho. Ang nangyari sa amin, after one year, nagkaroon ng, kasi sabi ko nga, once na malaki ang nakukuha mo, ikaw magiging apektado pagka once na mahina ang business. Na-lay off ako again, through layoff, termination without a cause. Masakit ang nangyari. Kasi nga, pagka nawawalan ka ng trabaho dito sa Canada, mawawalan ka ng, yung parang masakit talaga. Napapaiyak tuloy ako. Pero sinishare ko lang sa inyo to, hindi ako proud na hindi kami proud mawala ng trabaho dito. Yun nga, nangyari, June, nag-ano kami, nagbakasyon kami ni Mrs. kasi one year na ako nun. After ng vacation namin, na-lay off kami, which is kasi sa catering. Mahina ang season ng catering. Understandable naman yon, pero hindi ko expect after ng layoff ko, termination without a cause. Once, ito ang idea dito, once na na-terminate ka without a cause, wag na wag mong pipirmahan yung release paper mo. Pwede kang lumaban, pwede kang magpa ano, kasi yung termination without a cause, wala silang masasabi. Hindi ka nagnakaw, hindi ka nag-perform na mabuti. Basta terminate ka lang nila kasi mataas yung nakukuha mo, yung budget na apektado. Yun ang termination without a cause. Nag-consult kami sa abogado. Pero ako, pinirmahan ko para i-save yung trabaho ni Mrs. Pero ang nangyari kay Mrs., parang ginawa sa kanya, binigyan siya ng 3 days sa work at 4 hours lang. So, constructive dismissal ang ginagawa sa kanya. Kasi nga, mag-asawa kami. So, anong nangyari, habang wala, nasa bahay ako, yun, sinasabi ko sa sarili ko, hindi muna ako maghahanap ng trabaho ko. Hindi muna ako maghahanap ng trabaho hangga't hindi na napo-full time si Mrs. Apply kami ng Indeed. Mahirap ang pag-a-apply ng Indeed ngayon. Hindi katulad dati, apply ka, tawag sila, interview. Ngayon, 3 months, 4 months, walang tumatawag. So, ang ginawa ko, nakipag-connect ako sa mga Pilipino dito. Alam nyo mga kababayan, tayo mga Pilipino, mabubuti ang loob natin. So, Kinakausap ko yung mga Pilipino, of course. Kami tayong mga galing Saudi Arabia, cruise ship, yung mga talagang OFW yung dumaan na sa ganun na sistema na nakapag-abroad. Hindi tayo mapagmalaki. May mga <laughs> naririnig ako sa YouTube, yung mga ibang mga bagong dating dito, hindi sila marunong mamansin. Advice ko lang, mga kababayan, pare-parehas tayong mga Pilipino dito. Kahit ba bumati ka lang, batiin mo yung kapwa mo Pilipino, huwag tayong mapagmalaki. Huwag tayong masyadong porke nandito tayo sa Canada. Alam ko ang siste, nahihiya kayo kasi pinagdaanan namin yung foreign worker na yan. Huwag kayong mahihiyang makipag mingle or makipag-socialize sa mga kapwa niyo Pilipino, which is namimili rin kayo. Ibig sabihin, hindi kayo makikisama pero batiin ninyo ang kapwa niyo Pilipino, yung, "Oh, kabayan, kumusta? Blah, blah, blah." So, ang ginawa ko yon, sabi ko, "Ate," sabi ko, "hindi ba kayo nanananggapan?" Gagamit ang Panginoon ng tao. Hindi porke maraming trabaho nakapost sa Indeed, hindi po. Kung minsan gagamit ka rin ng connection mo. Ayun nga, madaling salita na ano si Mrs., sabi niya, "Papuntahin mo yung misis mo dito. Kausapin ko." Sabi niya. Yun nga, at in short, natanggap si Mrs. At nagustuhan naman ni Mrs. ang trabaho. Sabi ko nga pagkatapos na ma-hire ni Mrs., sabi ko, panahon na para maghanap ng trabaho. So tinawagan ko ang mga interview sa akin, nag-interview sa akin, sabi ko, "I'm ready." Yun nga, in short, <clears throat> ito may trabaho na si Mrs. uli. Hopefully ako mag-start ako Friday. Sa restaurant naman. Ang pinaka learning lesson doon, kayo, once na mag-asawa kayo, huwag kayong magtatrabaho sa isang company. Once na naalis yung isa, sigurado yung isa maaalis din. Mas maganda yung separate kayong company pagka once na naalis sa trabaho isa, hindi kayo mawawalan ng trabaho. Yun lang ang mai-advise ko sa mga mag-asawa. Ang status ngayon dito sa Canada ng trabaho, yung trabaho ngayon, napakahirap. Hindi katulad ng dating 2013 or whatever before kami ay nakapunta dito. Napakadaling maghanap ng trabaho. Pero ngayon, parang, yun nga, maraming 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 challenges, maraming nag-a-apply, maraming tao dito sa Canada.
Of course, hindi tayo mawawalan ng pag-asa sa mga ganitong siste. Kaya, yun, na-share ko lang sa inyo paano kami nakapunta dito sa Edmonton. Sabi ko nga, in the past vlogs, kung saan yung opportunity, doon ka. Kasi napakahirap kahit na mag-EI ka dito, kahit na may sinasabi ng EI, oh, may EI ito, itong employment insurance. Kung ano nakukuha mo, siyempre budgeted ka lang. Budget ka talaga sa sweldo mo at tumutulong ka pa sa Pilipinas. Tayo mga sa Pilipino, yun ang kultura natin eh. Hindi natin mapababayaan ang mga relatives natin sa Pilipinas. Kasama sa obligasyon natin sa buhay yan. Tapos binabudget mo, paycheck to paycheck ka ang buhay nyo dito. Tapos bigla ka mawawalan ng trabaho, apektado ang budget nyo. Yung EI, 55% ang makukuha mo sa sweldo, kung ano nakukuha mo sweldo. At within 1 year, pag hindi ka nakahanap ng trabaho, ubos. <laughs> Wala kang darating na income. So, hindi katulad sa Pilipinas, may mga kamag-anak ka, makakasurvive ka. Dito sa Canada, buhay, sarili nyong buhay. <laughs> Hindi natin masasabing, "Ay, nawala lang trabaho, may mga," hindi. Kayo lang ang sosolusyon. Ako, sabi ko nga sa sarili ko, I always offer the problem to our Lord Jesus Christ. Hindi natin masasabi ang buhay kung kailan tayo magkakaroon ng pagsubok. Sabi nga nila, when there's a door be closed, there's a door will going to be open. Maniwala kayo sa akin. At hindi ko sinisisi ang mga dahil maraming tao, mahirap ang competition. Actually, sa trabaho ko dito sa ano, mostly na ina-hired ko, international student, kapwa ko Pilipino. Marami akong may mga na ano natin, kaya lang, of course, wala na tayo doon, hindi natin alam. Shout out, Eileen Santo Tomas, sa pamilya niyo dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at hopefully, invited mo ako sa graduation mo sa December. Sina Bianca, yan. Siya, Quezon, taga ano, Laos, mga kaibigan ko yung mga yan sa trabaho. At someday we will going to meet again. <laughs> Hopefully, makapag-start na ako ng trabaho. At Eileen, kumusta mo ako sa asawa mo, tsaka sa mga anak mo dyan. Bianca, good luck. Hope you can find another job. So, yan. Pagpapatuloy natin ang kwentuhan. Tignan muna natin si Mrs. kung ready na siya. Ready si Mrs. 8 o'clock yung ano niya, yung trabaho niya. 7:20 pa lang dito.
Sana yun magiging trabaho ko. Kasi inaano mo rin yung inaayos mo rin yung ano, yung schedule mo. Sana maging fit sa paghatid ko kay Mrs. Si Mrs. nagmamaneho naman siya. Kaya lang ayoko sa pamagmanehohan dito, papag-drive dito sa Edmonton. Kasi maraming sasakyan. Baka maano siya, maaksidente siya. So, pinipili kong ihatid siya. Tapos, si Jacob papasok ng 8:30 sa school. Yung panganay ko. Tapos si Jordan, kaming dalawa. Si Jordan naman pagka may trabaho ako, pupunta siya sa daycare. Which is parang ano yun, sila yung nag-aasikaso, nag-aaral siya ng mga ABCD. Yun, inaatid namin sa daycare. Hatid na namin si Mrs. Ayan, si Jordan. Umiiyak. Say hi! Oh. Lagi kasi sumasama, kaya iyak ng iyak pagka... Oh, say hi mo. Hi, Mommy! Hello! Oh. <laughs> Umiiyak siya. Kain po tayo. Napakain lang si Jordan. Para <clears throat> it's 9 o'clock in the morning. Pihikan po kasi ng ano, medyo pihikan si Jordan ng pagkain niya. Ayaw na kumain. So, kwentuhan tayo habang nag-aano tayo. So, yun na nga. Nagtrabaho na si Mrs. ngayon, full time. Dito sa Canada, kasi si Mrs. natapos din ng pharmacy assistant. Nag-aral kami dito sa Canada. Ang lagi ko sinasabi sa aking panganay na si Jacob, 18 years old na si Jacob. Kung pwede niya dito sa Canada, alam niyo po ba yung nung tayo nag-aaral, siguro maraming makaka-relate sa atin to. Some of our batchmate in the Philippines, talagang pinagpursigan. Ako po, sasabihin ko po sa inyo totoo. Sakto lang. Sakto lang na makapasa kami sa school year. Okay na sa amin yun. Kasi hindi naman tayo mayaman. Bata pa lang tayo, nagtatrabaho na tayo, nagtitinda ako ng barbecue. Kung naalala nyo po, yung mga banana cue. At saka, nag-jueteng din po ako. <laughs> Kaya yung pag-aaral nung araw, yung ginagawa ko example sa panganay ko, tignan mo kami ng nanay mo. Yung asawa ko natapos naman po ng 4 years, ako 2 years course, seaman.
Kasamaang palad, hindi ko nagamit ang pagiging seaman ko, pero nakapagtrabaho ako sa cruise ship, <laughs> which is part of my goal na nakakapagtrabaho ako sa barko. Sabi ko nga sa panganay ko, nag-aaral ka, ayusin mo na. Tignan mo kami ng nanay mo, napunta kami sa Canada, kailangan namin mag-upgrade. Dito sa Canada kasi, pwede naman mag-aral. Pwede naman mag-upgrade. Ako, natapos po ako ng business administration. Nagamit ko naman po. Si Miss, nagamit niya man po. Pero sa katotohanan, sa ngayon, ang trabaho dito sa Canada, kahit na ano, basta't may full-time ka. Totoo yan. Wag na ho kayo mamili. Nagtatrabaho sa bangko, pharmacy, yan si Mrs. Wag na ho tayo mamili. Kung ano mapasukan natin na masaya tayo, ang importante ho dito sa Canada, masaya kayo sa employer ninyo. Kahit na malaki ang sinasweldo ninyo, kung hindi rin kayo masaya, at na feeling ng mga kasama mo nate-threaten sila sa'yo. Kasi nga, hindi ka naman na-offer ng company kung hindi mo alam ang ginagawa mo sa trabaho. Once, pero may mga tao na threaten, hindi na natin i-collaborate yun. Alam niyo naman po yung threat, nate-threaten sila sa inyo. Kaya sabi ko sa sarili ko, I don't care about company, big company anymore. As long as we are happy, as long mayroon tayong full-time job, doon po tayo. <laughs> Naalala ko nung nag-uumpisa ako foreign worker. Masaya naman ako. Hindi uso yung layoff doon. Once na ginagawa mo ang trabaho mo, hindi kayo lay-layoff. Pero ngayon, part of employment na siguro ngayon. Ang ginagawa ng mga iba, ang style ng mga ibang employer ngayon, siguro nakaka-relate yung mga ibang manonood sa atin, ng mga kababayan natin. Ang gagawin nila, matagal na sila sa company. Tapos, matagal na sila sa company, ang gagawin nila, ile-lay off nila. Yan ang part of strategy. Alam niyo po yung layoff without a cause? Yung layoff, pwedeng mapunta sa permanent layoff. Ang ginagawa nila, magle-layoff sila, mag-hire silang bago para yung mga matagal na serbisyo, kasi minsan may mga benefits sila kung gaano sila katagal. Ang nagiging kawawa, yung mga 10 years, 20 years na nagtatrabaho, tapos ile-layoff nila, ang style na gagawin nila, mag-hire silang bago para Bumalik yung sistema nila sa budget doon sa mababa. Ngayon, marami pong nangyayari ngayon. Hindi po ako based on my what I'm hearing to other people. Yun po ang sinasabi ko. Hindi po tayo magki-create ng problem. Ang nangyayari lang po dito sa Canada ang sinasabi natin. Hopefully, sabi ko nga magkakaroon ng election, bumalik ang sigla ng Canada. Siguro nangyayari ito dahil sa pandemic, naging, I don't know. I don't want to collaborate. Bakit nangyayari? Siguro kahit naman siguro saan, sa US. Ngayon naririnig ko pa nga sa mga international student, nagko-cross border sila sa US. Mga kababayan, huwag po natin gawin yan. Susugal kayo. Susugal kayo sa malaking problema. Yung mga Indiano ngayon, ang daming nagko-cross border sa US. Yung mga international student, sa BC, nakarinig ka, napanood ko kahapon, nagtatrabaho sila yung mga Indiano, pero nung nabalitaan nila, one week silang nawala. Nalaman na ng kumpanya, nag-cross border sila. Mga international student po yun. Yun po ang wag na wag ninyong gagawin, kababayan. Huwag ninyong ilagay ang sarili nyo sa problema. Gusto nyo po bang pumunta ng US, asylum? Makukulong muna po kayo bago kayo i-release or papalayain. <laughs> Tayo po mga Pilipino, kaya natin magsimula all over the... Oh, wag na po natin gagawin yan, kababayan. Yes. Tapos, may mga nanonood, napapanood din po ako. Napanood din po ako. Shout out po kay Kuya Puto. Yung mga visitor visa. Bye! Napanood ko kahapon kay Kuya Puto. Yung mga visitor visa. Hindi ko na is, ano, panoorin nyo na lang sa channel ni Kuya Puto. Kawawa naman po ang mga pupunta po kayo dito para magbaka sakali. Tapos may pamilya ko sa Pilipinas. Mga kababayan, nakikiusap po ako. Huwag niyong ipagpalit ang opportunity na iwan yung mga pamilya ninyo. Ako po, naranasan namin po yun. Sasabihin ko po ang totoo sa inyo. Once na nalagpasan nyo ang struggle na pagsubok, kayo buo kayong pamilya, Gagantimpalaan kayo ng Panginoon. Hindi ho natin makukuha pupunta dito yung babae, sa visitor visa, may mga pamilya, may anak, tapos magkakaroon ng option, magpapakasal sa puti. Hindi po, <laughs> kabayan, napakasakit po nun. Sabi nga nila, parang tinapon mo yung pamilya mo para sa opportunity. Nangyari po sa amin yan, kaming dalawa ni Mrs. Talagang plano ni Mrs. pumunta dito sa Canada. Mag-girlfriend ko pa lang siya nun. May idea silang para makarating siya. Nag-aral siya ng caregiver. May idea sila anong tawag doon? Pumunta dito, fix marriage. <laughs> Hindi ko na, sabi ko, girlfriend pa lang, sabi ko, nagpaalam siya sa akin. Sabi ko, nasa sa'yo yan. Kung future mo naman pinag-uusapan, ano yan, para sa'yo yan. Of course, dahil napakita ng asawa ko, mahal niya ako. At siguro, talagang ninanais niya makapunta sa Canada, binigay sa amin ng Panginoon tong Canada na to. Sabi ko nga sa kwento ko sa inyo, hindi ko iniisip na makapunta kami sa Canada. Yun lang po mga kababayan, huwag natin pabayaan ang pamilya natin. Ang pamilya natin, doon po tayo inaano ng Panginoon kung paano natin alagaan
Bye-bye.
na ang pamilya natin.
Bye-bye.
So mga kababayan, kahit na anong struggle, huwag po tayong sumuko, huwag tayong gumawa ng option para ikasasama natin at ikasasama ng ating pamilya. Lagi tayong magdasal, manalangin sa ating Poong Maykapal. Siya lang po ang nakakaalam kung saan tayo pwedeng ilagay. So, yun lang po sa araw na to. Mga kababayan, thank you very much sa pagpatuloy niyong pagsuporta sa aking channel. Sana marami akong nang-inspired sa inyo. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless you. God bless you all. Thank you very much. Please like, subscribe, and share my channel so that we can inspire more people. At itong nangyayari sa Canada, pangsamantala lang to. Alam ko yan. Hindi ako perfectong tao, pero yun nga po. Thank you very much. Ingat po lagi kayo. Always seek some help to the Lord.